Manila. Ang dumi ng tubig. Kulay dilaw. Kulay brown. Grabe. Ayan guys, oh. Ang dumi ng tubig. Kasing kulay nun. Kasi yun, binuhos ko na yun kanina eh. Ayan. Ang dumi, oh. Grabe ang dumi ng tubig. Habang dumadami, lalo siyang naging gold brown. Ayan, oh, kasi binuhos ko na dun sa bowl namin. Ayan, ganyan ang kulay niya. Para po sa lahat, para ma-aware po kayo, marumi po yung tubig. Pangatlong balde na po yan. Ganyan po lagi yung tubig. Naglalaba pa naman ako. Oh, ginagamit ko yan, naglalaba ako. Grabe ang dumi ng tubig.